Ugma, Mayo 8 na saulogon sa Mandaue City ang kapistahan ni Saint Joseph nga pipila ka adlaw usab sa dili pa ang eleksyon. Ang City Hall adunay katin-awan taliwa ning sunod-sunod nga mga aktibidad nga dili usab gamiton sa pagpangampanya. Ani ang report ni Nico Sereno.
Sunod-sunod na ang mga aktibidad sa Mandaue City karong panahona nga naghinangat ang fiesta. Sa plaza pa lang, ubay-ubay na ang setup nga gipahimutang sama sa stage para sa mga programa ug kalingawan. Nakamuntar na sab ang City Food Fair nga mamahimong operational mahapon hangtod sa gabii. Lakip sa mga aktibidad karong fiesta ang mga dagkong pageants sa Mandaue, ingon man ang gipahigayon ni adtong weekend nga Panagtagbo Festival ug Festival Queen. Sa miaging simana lang, na issue sab ang lamok-lamok nga mitumaw sa basketball game sa sports complex nga kabahin sa Mayor's Cup. Kun diin nakapangutana ang opisyal sa COMELEC kay naatol nga naghinangat ang eleksyon. Giklaro sa Dakbayan, ma-election year man o dili, anaa na gyud kining mga aktibidad kay Mayo 8 man gyud ang petsa sa pista.
Ang fiesta matungod yun na og ting eleksyon. Wala may express prohibition sa balaod na ang liga dili pwede or naay mga events nga dili pwede, no, kung ang magpaliga ang mga politiko, no, or mugasto, mugamit og ilang kaugalingon nga funds to promote themselves, na mga events nga himuon, no. Mao nay expressly prohibited under the Omnibus Election Code.
Giklaro ni Kalipayan, giimbitar ang mga incumbent officials sa mga aktibidad apan gidili sila nga mangampanya.
That would already be campaigning na gyud, no? So gigamit na nila ang event, ang pag-draw sa crowd sa mga tao aron makapangampanya sila, makapromote sila silang candidacy. So that's one thing that we are prohibiting.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.